Ayan yung binili po namin para doon sa mga an anak ni Nining Mabel.
Yeah.
Ayan, at kasama ko si Nonoy P J. Dito kami sa L C C.
Tara. Mag-ano tayo, magkakambas na tayo.
Canvas kami ng mga ingredients. <laughs> Canvas lang.
Ikutin na. Kambas lang muna. Wala pang ano. Wala pang money.
Oo.
Ito, oh, bro. Halika dito.
Ano yon?
Halika dito. Ito ba pakita ko?
Saan?
Alin? For the standing, para sa bread,
Ah. Para sa bread. Magkano ba? seventy-five pesos?
seventy-five pesos ang isang peraso.
Yung isa? Oo.
Then, ano pa, marami pa. Mag, magtitingin-tingin pa tayo.
Yung hanger. <laughs> Isampay mo, isampay mo yung mga tinapay.
Para sa naman. Oo.
Ano?
Apron.
Ayan, apron. May apron ako dun.
Ay, hindi. May, may apron na ako dun eh.
Oo.
Ayun, apron doon.
Ayan. Mga tissue. Ayan.
Ay, hindi. Mas, mas okay doon eh.
Saan?
Dito.
Yan. Oo. Parang ano lang kami.
Tagay.
Ayan.
Um,
Ayan, oh. Magagamitan mo sa mga ano.
oh, may mga ringera din pala sila dito. Pero hindi natin kailangan pa yan eh.
Oo.
Kasi, ano,
Pasko na po mga kanji. <laughs>
kailangan ko nito.
Ano yung spatula?
Kasi, oh, spatula.
Ayan.
Spatula, saka slicer ng, ay, yung ano, yung bread knife.
Alin?
Kailangan ko ng bread knife.
Asan? Wala. Wala dito ata.
Wala dito. Pero hanap tayo yung, eh, ah, yung premium na ano, chocolate tapos Everwhip. Ambiente.
<laughs>
Ay, pusa oh, pagkain.
Baliw. Ah. Ayan, oh. <laughs> Kunin mo na yung bona ni Bibi. Ayan, oh. Yan binamili namin. Bakal kami ng diaper. Ayan, tsaka dalawang gatas, tsaka wipes at gatas noong maliit. Bunakid. Bunakid ata yung kailangan doon. Ito na yun. Ang sarap to.
Ay, hindi. Hindi pa natin kailangan yun.
Sarap to.
Mas masarap yung gawa kong tinapay.
Oo nga. Ito oh.
Pero pag, oh, hindi, ayoko.
Ito oh.
Saka pag ano, meron na tayong freezer na paglalagyan din.
Ano? Ha?
Hindi, kuha na tayo ng ganyan para hindi na tayo hassle sa pagtitimpla ng mga igri, mga palaman. Mga ganun.
Oo. Ito, mag, ano ka muna. Linis ka muna ng kuko.
Kapag palinis na po, ah.
<laughs> Pakita mo yung paa mo.
Ah.
<laughs>
Bona, bona.
Ayan na. Yung Bona, yung zero, zero. Ayan na.
Yung price niya zero zero lang.
Zero. Hindi, zero six daw sabi nila.
zero.
Ayan. Kukuha tayo ng dalawa niyan mga ka-Angie. Si ate yung mag-assist sa atin. Ayan.
Ay, may ascorbic acid din sila, oh.
Ito, ay, oo.
Yan yung ano, vitamins ko kasi.
Vitamins. Dapat si Papa mag-vitamins din eh.
Uh, ascorbic acid, five hundred grams. Pero wala. Ang sayang kasi, recommended sa akin is one thousand.
Mm.
Hello, ma'am. Good evening.
Bona po.
May bona po kayo. Tuloy ang laban.
<laughs> One.
<laughs> Ay, meron din pala sa second floor bro. Punta muna tayo doon.
Punta muna tayo?
Oo.
O tara.
Oo, kasi wait pa naman doon.
Maya na lang.
Ito nga tayo, tingnan natin kung may makikita tayong magagandang ano.
O, punta tayo sa second floor.
Ano?
Dito tayo dadaan.
Pwede natin dalhin to?
Kailangan ba?
Padala natin to?
Pwede pa dalhin?
Ano kami makikita dito?
<laughs> Nagtutour. Pagod. Hi, sir.
Ito. Ay, oo.
Ayan, oh. Ayan. No, ayan, oh.
No.
Balik.
Ay, ito pang ano.
<laughs> Ano?
Pang mayaman po yan.
<laughs> Ayun, oh, may mga appliances doon.
<laughs> Ayun, may mga appliances pa.
Ito, double deck.
Deck lang pang meron sa akin, wala akong double. <laughs>
<laughs> Balik. <laughs>
Ay, bo, meron na.
Ano?
Meron tayong mga mabibili na dito yung mga ano yung gagamitin natin sa pagpa-fry ng donut.
Oh, saan?
So itong kailangan natin, yung medyo medyo malalim na ng konti. Ay, sa ano.
Ayun, magkano ba to? two hundred seventy-five pesos.
Oh, yan. Pero mas malaki pa sana ng konti, makita pa sana tayo.
Di ba yung kawali mo dati, mas malaki yung kaysa dyan?
Oh, mas malaki.
Kasi mas madami yung ginagawa mo.
Hindi, saka mas maganda, mas okay na yung ano, yung malakihan talaga kasi ang tawag dito, hindi, sa maramihan kasi meron na tayong mixer na gagamitin.
Para isahan. Oo.
So, bali, marami talaga akong magagawa noon. Hindi lang iisa.
Oo.
Hindi super, super.
<laughs>
<laughs> So, bali ito po, ah, Kukuha po tayo ng bowl para sa
Pero nagka-canvas pala tayo.
arena. Pero canvas pa lang po ito. So ngayon, nakaka-discover kami ng isang ah, tawag dito, anong tawag dito? Yun.
<laughs>
<laughs> Nakakita tayo ng pagbibila ng mga gamit na pwede talagang magamit na, pero walang pambili. <laughs> So, yun.
Yan lang muna.
Nakakita na kami ng ganito. Kakailangan ko ng bowl para sa arena kasi hindi pwedeng tansya-tansya lang. Dapat meron kang measure, naka-measure ka doon sa gagawin mo para hindi paiba-iba yung lasa.
Mm.
Ganun.
Oo.
So, kakailangan din din natin ng isang ganito. Pati si...
Di ba meron ka ata niya?
Ay, meron pala ako sa bahay.
Meron ka sa bahay niyan?
Ayun.
Meron ka.
So, kailangan din natin ng... Ay, meron din silang... So, meron silang ganito. So, ibig sabihin, meron silang fryer ng... May, may fryer sila dito.
Nang yung sa fries? Yung sa fries?
Yung, oh, pero, pero yung kasi, may, may ano kasi, may, meron kasing, ah, tawag dito, meron kasing fryer nasa donut na rin.
Ay, ano ba? Ah, okay.
Ganon. Pero hahanapin natin kung nasaan yun. Follow me guys.
<laughs>
<laughs> Pambas lang to ah.
Nagka-canvas lang kami. Electric fan, Noy. Kasi kailangan mo din ng electric fan doon sa ano.
Oo. So ayun, meron na tayo nakitang freezer.
Re. Re.
Ito. Ano to? Ah, dual. Mas maganda yung dual kasi.
Oo.
Kasi dual, dual door. Diba? <laughs> O, diba?
<laughs>
Kasi dual siya.
Ah.
So, bali, do, dual door siya.
Dowel. <laughs>
<laughs> Ah, so yun. Yan sa sabi ko ah.
Ah.
Kay Anjin, dahil nagdo-donuts din siya, nagmi-mini donuts din siya. So, kakailangan niya ng hand mixer na katulad nito.
Mm.
Pero, mas better yung sinasabi ko sa kanyang tatak na, kung pwede sabihin, Kyowa. Mas maganda kasi yung ano nun. Pero okay na rin to para dun sa mga mini donuts na ginagawa niya na, oh, mahal talaga siya.
Pero ang mahal, Noy. Oh, three thousand eighty-five.
three thousand siya. Kasi yung Kyowa is nasa five K.
Tsaka yung blender para sa ano, sa mango shake or ano pa man yung kailangan.
Oo. Pero sana, oh, pero sana, kasi, yun, sana na nga, ito na nga.
Kasi gusto ko talaga mag mango shake, magnegosyong ano. Oh, sana. Canvas kan so
Yun, at saka marami din kasi ano, marami din kasi kaming gustong gawin, pero yun nga lang din kasi wala kasi kaming ano eh, sapat na hawak, kaya yun, magkakambas lang muna para doon sa mga kailangan bilhin.
oo. Nagka-canvas muna kami mga ka-Angie.
Oo, so, follow me guys.
Ayun. Para ala para alam namin kung saan na kami bibili next time.
Oo. So ngayon, na, uh, nasubukan ko ng ano, subukan ko na kasi mag-fry lang sa ganito gamit yung ano, uh, stove.
Oo.
So, Ganito. Kasi kahit nasa La Union pa naman ako, gumagawa ako ng ano, eh, donuts na gamit lang ito eh. Okay naman ang lahat ng ano. Wag na yung fryer kasi ma ano yun, mahal yun talaga.
Oo talaga eh.
Mm. So ito guys, pupunta tayo dito sa mga, siyempre kailangan natin ng ipit-ipit nun.
Oo. Mura lang naman ata yun.
Oh, mura lang.
Nasaan na yun?
two pesos isa.
<laughs>
<laughs> So si Angie, ako hindi ako hindi na ako mangangailangan nito kasi meron ako mixer. Pero pag dumating na yung oven natin, naku sakasakaling maidala, kukuha ako ng mga molder para dun sa mga special na gagawin ko.
Oo.
Tapos ito, para sa mga mini mini cake na ilalabas din.
Para sa cake. Oo. Lalo na ngayon na magpapasko na.
Kaya nga, oo.
Mas maganda yan talaga. Maraming orders.
Oo, kasi meron naman tayong oven na gagamitin. So bali, ito, ah, uh, bibili lang tayo ng mga ano nito. seventy pesos lang pala siya. Oh. Bibili tayo ng mga ano nito para subok lang. Kasi, ano eh, nakaka, nakakaano naman kung hindi, wala tayong cake ng Christmas, di ba?
Oo.
So yun. Marami pa tayong makikita dito.
Doon pa. Meron pa ata doon.
Meron pa dito.
Meron ka pang makita doon.
Uy, ang lamig. Sana all may jowa.
<laughs> Cold na. <laughs> Ayan o, lagayan ng ano, nakakainis nga. Wala tayong lagayan din ng ano.
Oo.
Ng mga plato.
So, ang plato. Hindi, saka na muna yan.
Saka na yan. Wag na muna yan.
Yung ano na, ang importante sa atin, yung ma-propose natin yung tatayo natin ulit na little bakery na may pwesto na din.
Oo.
Yun nga lang po. Saka na po yun. Ah, ito.
Canvas lang kami.
Ito yung sinasabi ko na gusto ko sana ano, ah, bilhin.
Para saan?
Para sa lamesa dun sa, siyempre magpe-prepare ka ng ano, magpe-prepare ka ng mga breads na luto na. So magka-toppings ka.
Ay, oo.
So kailangan mo ng ano.
Dito, mas maganda dito mga ka-Angie, oh. Ilalagay yung mga luto na ng mga breads, tapos lalagyan ng mga toppings, ganyan.
Oo. Saka, ang, ma ang ma kagandahan doon, malinis na siya tingnan.
Oo.
Hindi na siya dirty na ano, siyempre gagawa ka. Ilalagay mo, madugyot, ganun, pangit yung ganun.
Pero nasa ilang magkano daw yung magagastos natin kapag ano?
So ito kasi is umaabot ng two nine. two nine two, two nine nine five.
two nine? Grabe.
Ito lang yon.
Pero,
Pero ano ito eh, wala pa nga pang six feet ito. Wala pa. Wala pa tayong six.
<laughs> paano? <laughs>
Wala pa. Kasi ako five five lang ako eh.
Oo.
Ay, hindi pala. Assume. <laughs> five four lang ako.
<laughs> Ito na yung oh, higaan doon.
<laughs>
Pwede din muna.
Oo, pag, ano, pag, tawag dito.
Doon ako matutulog. Pero siyempre, pag i-renovate kasi, may, may i-renovate pa po kasi yun eh.
Oo.
Tawag dito si Papa na lang ang gagawa. Kasi mas magaling pa yung Papa ko kaysa doon sa gumawa sa dati.
<laughs>
Oh. <laughs>
The best si Papa eh.
Ang the best. So ito.
Pag Papa talaga, the best yun.
So ito, oh.
Ano?
Ito kailangan ko to.
Huwag mo na yan.
four thousand siya.
<laughs> Grabe.
Kailangan ko siya.
Oo.
Okay na sana siya. Papatungan na lang ng ano, ng tawag ito kung, pero kayang-kaya ni Papang gumawa kasi ng ano, lamesa.
Oo.
Kaya siya na lang, mas maganda pa yung ginawa niya doon sa bahay.
Mm nga.
Proud of you, Tay.
<laughs>
Ay, yes. <laughs> So baka mga kandi gusto niyo maglaba dahil tag-ulan. Meron din po tayong hanger dito. <laughs> May ipit din po.
May mga ipit na.
Hmm. Di ba?
May mga upuan.
Baka, oh, baka gusto niyo rin umupo habang naglalaba.
<laughs>
Ah, ito pa yung buo. Hmm.
Ay, yung, ay oo, di ba meron ka na niyan? Pero dalawa lang ate yung nakita ko. Dalawa lang ba? O?
Dalawa lang. Dalawa. Ay, hindi. Naiwan niyo sa ano. Ay, saan na pala yun?
Ewan ko sa'yo.
Ako bata, dalawa lang ata yung ano ko doon. Ito, oh. Pero siyempre, ito, oh, ito, bo, mas mali.
Ang laki niya.
Wala, pang ano siya, pang <laughs> it's a prank.
<laughs>
Nabudol tayo doon. Pang ano pala yun? Pang sangyupsal. <laughs> Hindi ko po kami magsangyupsal. Mag-ano lang kami. Ma <laughs> bibekiri lang po kami.
Oo.
Huh, bigla ako nagutom.
<laughs> Bibili din kami ng ulam.
Oh. So ngayon, ito.
In
Pero hindi ko ano pa ito. So, ang kailangan natin ba yung mga ganito pa.
Nahihilo na ako kung saan ka nag-iikot-ikot.
Ito, kailangan ko rin yung mga ganito para sa mga ano, mga toppings. Kunwari, gagawa ko ng choco. Uh, gagawa ako ng pang ano. Pero mas okay yung stainless kasi ano talaga siya, pang matagalan na. Ito kasi, nagmamantika kasi itong mga ganito eh.
Oo nga.
Mas okay yung stainless talaga.
Oo.
Pero meron na tayo sa bahay.
Oo.
Yun, dagdagan na lang natin pag may pera.
Oo.
Tapos kung sakasakali naman may mag-order ng banana cake kasi I, I know the banana cake naman na gawin. Kukuha tayo ng ganito para magpa-order si Angie sa school nila. Huwag siyang tamad.
<laughs> Baliw. Ako pa yung sinabi mong tamad.
<laughs> Oh, di ba? Alam mo ba?
Ay, no yun. Ah, meron na ako nito. Ay, wala pa ako niyan.
Oh, ay, wala ka pang ganyan. Huwag kang assuming.
Hindi. <laughs> Hindi yung sa ano.
Di ba galing tayo dito kanina? <laughs> Ba't hindi natin nakita yan?
Oo, hindi natin nakita. Ang mahal pala nito.
Ang mahal siya.
Hmm.
So ito, dahil meron ng takip dito, Meron na siyang takip pala ito na nakita ko kanina. So, mas maganda pa rin yung talagang mas malaki na.
Oo nga. Wala silang...
Parang katulad, parang katulad nito sa steamer.
Ito, mas magan-, mas maganda to sa poto, sa poto, sa puto.
Hindi. Mas maganda ito kasi, ito katulad nito, ganito kalaki, pwede na akong gumawa ng ano, ng donut na kahit ilan.
Oo.
Kasi madami na talaga akong magagawa. Promise, I swear. Diyos ko Lord. Hindi talaga madami na ako nagagawa kasi. Yun nga lang talaga. Nagpe-fail, pero tuloy pa rin, laban.
Mm. Laban. Mm.
Ganun. Tara, maghahanap tayo ng iba.
Oo nga.
Uy, huwag kayong pupunta doon sa bandang likod kasi malamig.
<laughs>
Baka iwanan kayo ng jowa niyo. <laughs> Ay, ito buo. Pang ano lang, seven, pang, hindi ah.
Personal ano lang talaga. Yung, ta- ay, yung dalawa, ay yung isahan lang.
Yung, pero mas maganda kasi yung dalawa para kung sakali may hinahabol kang order o ano, pwede mo pagsabayin.
Oo nga.
Di ba? Ganun mag-isip. Ah. <laughs>
<laughs>
Ano bang ano natin? Wala kasi silang ano dito eh.
Ng ano?
Yung silang pogi dito.
<laughs> Ay, ito, yan.
Ay, ito, ito pa guys. So, kakailanganin pa namin nito kasi hindi pwedeng tansya-tansya lang yung mga ingredients na ilalagay mo. Dapat meron kang naka-measure siya at by the grams para hindi ano, hindi tawag dito, hindi paiba-iba yung lasa at timpla ng ginagawa mo. So, bali ito, kailangan ko din ito. May kasama ng bowl. Ito talaga ang kailangan ko kasi kailangan natin timbangin kung sa ano sa sa paglalagay ng arena.
Oo.
Ganito, ah, uh, tawag ito, kakailangan ko talaga nito, lalong may bowl na siya. Pero mura lang siya, one three eighty. May kasama na siya.
Wow. Mura ba yan?
Mura nga, pero wala tayong pera.
<laughs> Oo nga. Nasa ilan lang kayong ano, sinasabi mo mga ano, bibilhin mo, nasa ilang ano na daw yun?
<laughs> Hmm. Nasa ano?
fifty thousand na ba? <laughs>
Wala. Ay, ano? Ah, uh, siguro.
Kuko ano, baka.
Pero kung, siyempre, magtitest muna tayo sa pa isa-isa.
Mm. Kasi kailangan pa natin i-renovate yung pwesto eh.
Oo. Yun muna ang unahin natin. Saka na muna yung oven kung sakasakali. Kasi kaya ko naman gumawa ng iba-ibang klaseng tinapay pamamagitan ng donut lang eh.
Oo nga.
Sa donut pa lang, ang dami ko nang alam eh.
Oo.
Wow, proud.
<laughs>
<laughs> So ito ang kailangan kong bilhin pa na may kasama ng bowl. Pero actually meron na kaming ganito. Yun nga lang kasi, mali yung nabili namin nung una kasi ganito siya. Eh, mas okay kasi yung ganito kasi meron na siyang ano, bowl. Tapos ito kasi pag ano, mas maano kasi dito, mas naiintindihan ko yung nakasulat dito kaysa sa ganito eh.
Mm. Oo nga.
Mas ano dito. Kasi ganito kasi ang ginagamit namin nung nagtatrabaho pa ako sa ibang lugar.
Um, sabihin ko, hindi.
<laughs>
Ito, kailangan ko na talaga. Ito talaga.
Yan.
Kasi siyempre, oh, Diyos ko, mahirap na magkamali, lalong-lalo pag may mga orders ka, gano'n.
Oo.
Pag nagkamali ka sa timbang at yung panglasa ng tao, iiba, lalayas yung customer mo. Gunggunam, kung kunada di Ilocano, sos.
<laughs>
<laughs> Yun. So yun, bali, kung sakasakali man na magkatotoo itong mga kambas-kambas namin.
Ewan ko sa'yo.
<laughs>
<laughs>
Yan, ano na kami ni Ka Angie. Sana mabili namin at ano, soon.
Oo.
God will.
Mabait si God eh.
Oh, mabait si God.
Oo.
Mm-hmm. Basta push lang ng push, mangyayari yan.
Mangyayari yan. Oo. Sipag at tiyaga lang.
Tiyaga at sipag lang.
Makaka ma- makakamit din natin yan.
Ba, wala na dito ba?
Wala na. Yung towel mo.
Oo.
<laughs>
Wala na. Tan, tararan, tan, tan. Ay, ito na sa gilid ko.
Wala na yun. ninety-nine pesos lang.
ninety-nine pesos yung
Oo, oh, yung towel. Oo.
Diyos. Yung alam mo, yung ano ko, tuwalya ko, ilang taon na yung mga three years na siguro.
Oh.
Hindi pa naman siya nabubulok. Ito pa.
<laughs> Pero mar- marumi na.
Ah, pero kapit na kapit na talaga <laughs> yung ano niya. Pag pinunas mo, kapit-kapit na yung mantika niya.
<laughs> Bibili nga ako ng towel. Kasi wala akong towel eh. Pag ano na, pag may budget na ulit ako.
So, di ba nag nagtanong na tayo sa ano, di ba?
Mm.
So, one three.
Oo. One three.
Pero mas ano yung camel kasi ito eh.
Oo. Doon sa baba, di ba may nakita ka din?
Oo. Magkano yung nakita mo na sa baba?
One, one ata yun? One, one?
one one?
Ewan ko, something.
Ito one three. Oh, ay, ay una.
Ayun po.
Mas ito, ganito. Okay naman ito. Kasi dati ganitong binili ko noon.
Mm. Oo.
Binenta ko nga lang. Wala naman akong ano eh.
Mm. Oo.
So, ito.
Ayan, oh.
Ay, sixteen thousand yung ref ko, oh.
Ha?
sixteen thousand.
sixteen thousand? Napakamahal.
Meron akong sixteen dito. Wala lang yung <laughs> excess na.
<laughs>
So, yun.
Ewan ko sa'yo. Yan lang.
At, yun lang.
Yan lang. Nalibot natin talaga.
Nalibot lang.
Talagang nahilo ako.
Hindi sa ano talaga. Para may ano mo, ah, alam mo na din yung
Ano? Marami atang sale ngayon. Siyempre, ma maano na yung Pasko.
hindi, mas ma, ano, magsisale kasi sila ngayon dito.
Oo. Kasi malapit na yung Pasko eh.
Oo. Malapit na ang Pasko. Mag-isa pa rin ako.
Mm. <laughs> Tara na.
Tara.
<laughs> Ano yun?
So, dito na lang tayo bibili kasi kompleto naman na yung ano nila ko.
Oo.
Diba?
Oo.
Pero,
Baba na kami. Naiwan namin yung...
kunwari lang yun kasi may guard.
<laughs>
Siyempre.
Kambas-kambas lang. <laughs>
Natatawa ko sa'yo, no?
Ah, di ba? Saka ganito, oh.
Ano?
Pag once na magde-deliver na si Angie ng donut talaga oh, sa school.
Sa school. Sa school, tapos merong mga order sa iba, oo nga.
Pakyawan, oh, ganyan, di ba? Mga ka-auntie natin.
Pero mahal din kasi ng ganito eh. Nasa one K, one, ay five nine nine, ganyan.
Oo, pero ano na yan. Pero mas maganda kasi yung nasa crates na talaga siya. Yung crates ng donuts. Pero nabibili yung online yun. four hundred plus ata.
Oo.
Sa ano yan? Sa Lazada.
Mm. Kunin na natin yung ano kasi gabi na.
Oo nga talaga.
Oo, tapos wala pa tayong ulam. Bibili muna tayo ng ulam.
So, ayun guys, samahan niyo muna kay mamaya. Magbabardagulan.
<laughs> Ayun, iniwan namin yung basket namin.
Ah, saan na?
Saan na yung basket?
Where's, where's the basket?
Wala, nawala na.
Come on.
Kuha na lang tayo ulit. Wala na yung basket na iniwan natin.
Ay, ay, wala naman na.
Tara na, kuha tayo ulit.
Ay, umsiyang.
<laughs> Kuha tayo ulit.
<laughs> Wala tayo ulit ah. Anong brand?
<laughs> Nawala yung, nawala.
Ito, kukunin natin.
<laughs>
Unang-una, ito yung kinuha namin.
Wala.
Bali, dalawa.
Hindi, ito yung sa baba. Dalawa. Ayan.
So, bali, dalawa.
Hmm. Tapos yung diaper.
Susunod mo, yung diaper.
Ha. Ayun na, andun.
Lo.
Andun yun.
Loko, loko yung mga yun ah.
Nawala yung naiwan namin basket eh.
Yung koji ko pa, naiwan ko pa.
Mm-hmm. Dito, dito kami sa may diaper. Medium yun eh. Ito.
Wow.
Medium.
Yung koji ko pa, may isa pa eh.
Yung kojik mo pang isa. Pampaputi. <laughs> Tsaka yung Bona na.
Bona.
Ayun. Kukuha na kami ng Bona feed.
Yung bulo ko dito, ayan.
<laughs> Ayan. Kuha na tayo.
Ano yun, kuya? <laughs>
Wala po.
May kumakalat na balita eh.
Ano daw?
Hi guys.
Ay, ganun. Nawala yung ano basket namin. <laughs>
Wala, nagkambas-kambas lang kami.
Oo.
Siguro tinipan na ng ano yun, ng guard.
<laughs> Oo, tapos, ayun, nag, ano din kami, kumuha din kami ng panibagong basket at nag, ano din kami.
<laughs> No, panibago.
Ayan, bumili na ulit kami ng diaper. Yan, dalawang Bear Brand.
Brand.
Wala tayong ano, wipes.
Ayun pala, nakalimutan.
Yung wipes saka yung bonus. Ako na lang kukuha.
Oo.
Wait lang. Ayun siya.
Nagsaing na kaya sila doon?
Hindi, tigano ko naman si ano.
Okay.
Hmm, dalawa para kay baby.
Oo. Dahil sa buna, dahil sa buna, baka naman buna.
<laughs>
Dahil sa buna, nabuo mo.
Ay, thank you po.
Santos. Bawal, bawal sa iyo yung plastic, ate?
Ang bawal. Bawal talaga. Bawal ang plastic. Di ba, ma'am? Diyos ko, ang dami-dami niyan. Alam ko.
Hmm.
Nagkalat. Kahit saan-saan.
<laughs>
<laughs> Ang, ah, ang ganda ni ma'am, no?
Ewan ko sa'yo. Parang ikaw?
Hindi.
<laughs> Mas maganda ka?
Sabi ng tatay ko.
<laughs> Baliw.
<laughs> Thank you po.
Wala na, baka ano pa yung masabi mo? <laughs>
Bye.
Wala, bili na tayo ng ulam.
Ulam na lang. So, ha. Tara guys.
<laughs> Bibi, oh! Ay! Ah. Ay! Ay! Ah. Nakalanta kang bona. Ay!
Wala kid.
Ay! Ay, ah. Thank you, auntie. Ah.
Wala kaya.
Ay. Mm. Mm. Ay, paano talaga? Uni ang latas mo, oh. Ano ang atas mo? Ay, ang atas mo, oh.
Ha?
Mm. Paano yung atas mo?
Saro lang?
Paano yung atas?
Saro, saro. Two four two.
Dali na. Ay, talaga very good.
Eight lang yun, bago pa lang yun. Saro eleven.
Uni pa. Uni pa, atas mo.
Ten. Ten. Itong ano na, kulay blue na.
Ah, salamat.
eleven tayo.
Salamat. Ay.
Hindi ako max kami ka, boss. Tiga max ko pa.
Ay.
Wala, ipahili ko sa mga tiyan.
Ayan, ah, grabe yun. Brown out.
May ano, may clan ka na? Mabalin lang ako sa clan mo.